Kasi para silang magtropa na close.
Nung naging sila na.
Sila na ba?
Hindi ka updated ha.
Wow, I'm so happy for them.
Siyempre close ka sa kanila, di ba?
Pero magiging happy ka kung sila na ba talaga.
Happy for them na sabi mo.
Opo, I'm happy.
Klaro ah.
Wala, wala. Wala akong sinabi din.
Wala ka naman.
Hindi nakaligtas si MJ De Guzman sa mga pangungulit ng mga reporter tungkol sa relasyon ngayon ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Ayon sa aktor, matagal na daw niyang nakatrabaho ang dalawa sa Linlang. Ang napapansin lang daw niya ay talagang close sila, laging magkasama at nag-aasaran. Hindi daw niya alam kung may iba nang namamagitan sa KimPau during the set of Linlang. Kasi para lang daw silang magtropa lang sa set. Noong tinanong ng isang netizen kung alam na ba daw niya ang estado ng KimPau ngayon, ay nakangiti lang siya at sumagot ng “Sila na ba?" Nakatawa lang ang aktor pero halatang tinitikom ang bibig. Halatang alam na niya kasi iba ang tingin niya sa dalawa kapag nasa presscon sila ng Linlang. Inamin ni Paulo Avelino noon na hindi niya nature ang manligaw. Kakaibiganin na lang daw niya kaysa ligawan kasi gusto niyang makilala siya mismo ng babae bilang siya at para hindi na siya magkukunwari pa.